Guys, at medyo makulimlim yung panahon, guys, maulap. At ayun, umuulan na. <laughs> Hindi na maulap. Umuulan na, guys. Oh my gosh. Nayari na. Ayan. Saan tayo pwede sumilong? Alanganin na, oras na eh. Yari na. <laughs> Oh. Patay na. Ayun na. Oh, wala sa ayos, abutan tayo, guys, no? Wala tayong magagawa. Ayan na. Oo, patay. Basa tayo nito. Kailangan sisilong tayo, guys. <laughs> Eh, maaari na hindi tayo sisilong. Saan tayo sisilong banda? Dito muna tayo magpalipas. Wala, ayos. So, ayun guys, at mabuti na nga lang tapos na yung ulan dito, guys, no? Tamang-tama, pagdating ko dito <laughs> ay katatapos lang ng ulan. Maswerte tayo dahil hindi tayo na ano sa ulan dito. Bago pa man ako dumating dito, tapos na yung ulan. Pero doon talagang nasalubong ko yung ulan. Eh dito pa lang malakas yung ulan. Iyon, buti na lang. Nauna na ang ulan. Thank you. So ayun guys, pagdating naman dito sa SM, wala namang ulan. <laughs> Ambon-ambon lang siya. Kala ko, tingnan mo guys, oh, tuyong-tuyo naman yung ano, kunting ano lang, ambon lang dito. Alright guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye bye, bye bye.